Malaki ang kaibahan ng mundo ng magulang sa anak. Ang mga kaibahang ito ang kadalasang nagiging point of tension sa pagitan nila. Halimbawa, ang mga magulang ay ahead ng maraming season sa buhay ng mga anak. Hindi man perpekto ang mga magulang pero meron na silang mga pinagdaanan na nakabuti sa kanila na gusto nila para sa anak o kaya naman ay pinagdadaan ng hindi nakabuti kaya ayaw na nilang maranasan ng anak. Nandyan din siyempre yung mas realistic na pananaw ng magulang. Minsan yung mga anak akala eh pinipitas lang sa mga puno sa tabi-tabi ang pera kaya kung makahingi at magpabili eh ganun na lang. Minsan galit pa pag hindi nabilhan ng gusto. Ang karamihan ng mga magulang siyempre eh nagpapasya ayon sa kakayahan at nararapat. Minsan hindi din maunawaan ng anak ang kahigpitan ng magulang. Ang nakikita lang nila ay yung pagbabawal sa kanila at hindi nila naiisip kung bakit ganoon ang gustong mangyari ng mga magulang. Hindi naman lahat ng mahigpit na magulang ay tama, pero madalas ay may mahalagang point sila na dapat ding maintindihan ng mga anak. Hindi din naman totoo yung sinasabi ng mga kabataan na my life, my mistakes. Dahil ang totoo, kadalasan ang mga magulang din naman ang sasalo sa mga anak pag ang buhay nila ay nagkagulo-gulo. Kaya kung ikaw yung anak at marami kang reklamo laban sa magulang mo, huwag mo silang sisiraan hanggat hindi mo naintindihan ang kanilang dahilan. Ang sabi ng Bible, kahit ang mga ama natin dito sa lupa ay dinidisiplina tayo at sa kabila nito, ginagalang natin sila. Kaya lalong dapat tayo magpasakop sa pagdidisiplina ng ating Ama na nasa langit para maging mabuti ang pamumuhay natin. Hindi perpekto ang iyong magulang at hindi magiging perpekto ang inyong relasyon, pero hindi nangangahulugan ito na hindi na natin gagawin ang tama. Igalang mo pa din ang iyong magulang dahil ang paggalang mo sa kanila ay refleksyon ng pagkatao mo. Alalahanin mo na sa likod ng kanilang pamamaraan ay ang pagnanais na ikaw ay mapabuti. Panalangin mo sila palagi. Tulungan mo silang maging mas mainam na magulang para sa iyo. Yan ang hakbang na bubuo ng isang maayos na samahan. Kaya, asa ka pa ha?